Good morning, good morning mga kadiskarte. Yan, may bago tayong project to. Hydraulic jack. Hydraulic jack na 5 tons. Yan. Bagong ano lang ito nila. Ka-order lang nila sa online. Sinubukan nila lang gamitin. Ang system naman, hindi daw naangat. Kaya nadismaya yung may-ari. Nung nakita ko, sinabi sa akin kung kaya ko raw ayusin tong jack. Kasi ayaw daw umangat. Yan, kahit na higpitan nila tong release valve na to, ayaw pa rin umangat. So sabi ko, sige, tignan ko kako. Ang sabi naman nila, pag naayos mo, very good. Pero pag hindi mo naayos, ipa-junk shop mo na, ipakilo mo na. Sabi ganun. O sige, titignan natin kako. So yan, ito ang project natin yan. So, tignan natin kung ano yung talagang sira niya. Ito, may handle siyang kasama. Bagong-bago talaga. Ayan, kahit yung ibabaw wala pang gasgas. So, may pintura pa siya. Subukan natin higpitan to. Release valve. Ayan, meron siyang talagang ano pang higpit. So, ayan. Okay na. Subukan natin paangatin. Oh, umaangat. Oh. Tignan natin. So yun, hanggang dyan lang siya. Hindi na siya naangat. Hindi na siya naangat. Hanggang dyan lang. Yun. Oh. Minsan bigla na lang siyang bumababa rin. Yan. Hindi naman ako naniniwala na itong jack na to, eh sira yung mga o-ring niya. Yung o-ring dito, yung o-ring dito sa ibabaw.
Yan. Hindi ako naniniwalang sira yung o-ring dito kasi bagong-bago siya. Wala pa siyang gasgas. Ang alam kong problema nito mga kadiskarte, dito. Tignan natin tong oil niya kung meron. Buksan natin tong drain plug niya. Yung oil feeler niya. Tigas. Yun. Yan. Tignan natin kung may langis na tutulo. Oh, dapat may tumulo na yan, ganyan. Oh, wala. So, wala talaga. Tutuloy natin, baka talagang walang langis. Ayun, may tumulo pero konting-konti. Oh, yun. May tumulo pero konti talaga kasi nakahiga na yan, eh, oh. Oh, tingnan mo maigi. Oh. Dapat yan, pag nakatayo, yung langis niyan, level dito. Level dyan yung langis niyan pag nakatayo. Eksaktong tatayo siya, eksakto naman dyan. Para ito, mahaba kasi ito eh. Oh. Biro niya ang haba niyan para umangat siya ng sagad. Hangin talaga yung nagpapangat sa kanya, hangin. Oh. Oh. So yan. Langis lang ang kulang. Good siya pero langis lang yung kulang. Nag. Basta nag. So ayan mga kadiskarte. Langis lang talaga ang kulang nito. Yan, dadagdagan natin siya ng langis. Tapos okay na to. Hindi lang nila talaga kabisado yung may-ari. Kasi ngayon lang talaga sila siguro gumamit ng ganito. Hindi nila alam. Pero yung sinabi nilang pagka hindi ko napagana eh, i-junk shop ko na. Ibenta ko na sa per kilo. Eh, hindi natin gagawin yun. Kakahiya yun. Ibabalik natin ito sa kanila para nang sa gayon pakinabangan nila. Kaya sila bumili kasi kailangan nila. Tapos ipapamigay naman sa akin. Tapos sasamantalahin natin yung sinabi nila na pag hindi na pwede eh, ipa-junk shop ko na. Hindi ganun. Baka makarma tayo. Babalik natin sa kanila. Sasabihin natin kung ano talaga yung dapat nilang gawin. Mahirap ang manglamang sa kapwa. Kaya gagawin natin tama. So ito. Papabili na lang ako ng hydraulic oil. Saka natin ibalik sa kanila to.
Para nang sa ganun, pakinabangan nila. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Kung nagustuhan yung video natin ngayon, please naman po paki-subscribe yung aking channel. Paki-pindot na rin yung bell notification para ma-update kayo sa mga susunod pa natin mga videos. At huwag nyo na rin kakalimutan i-share, i-like and share para goods. So, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye, God bless. At mabuhay po kayo.